Ayan guys, oh, daming bunga ng papaya nila, oh. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Di ba? Oh, di ba? Ang sisipag ng mga Bangladesh, ayan. At kung gusto mo magtinola, humingi ka lang sa kanila, ayan. At ito naman, papaya, oh. Hinog na, oh. <laughs> Nakakatuwa. Ang lalaki, oh. Ang dami, oh. Di ba? At dito, meron din silang ano dito, yung langka, oh. Ang dami din bunga ng langka nila, oh. Di ba? <laughs> Kakatuwa, oh. Daming bunga ng langka, oh. Ayan, oh. Wow. <laughs> Dito yan sa Shoaibah. Taba ng lupa kasi dito. Sa karagatan to, pero nakapagpatubo sila ng ano, ng mga prutas dito. Oh, ayan, di ba? Ang taba. At dito, ang taba din ng saging nila dito. May bunga na rin yung saging nila dito, guys. Papakita ko. Ayan, oh. <laughs> Yan ang banana. <laughs> Di ba? Ayan, guys. Ito yung kanilang bakuran dito. Napakaraming bunga at nagpicture-picture tayo. Kumbaga remembrance pa. Every year nakikita ko to at pinapakita sa inyo. <laughs> Ayan, at picture-picture tayo para may remembrance tayo, guys. So ayan guys, ito yung aming accommodation dito. Shinare ko lamang para sa mga kababayan natin na nandito sa Middle East. Ganyan ang buhay-buhay ko dito. Pobreng Kapampangan ulit. Enjoy watching po. <laughs> Have a nice day. God bless. Ayan po yung tanim nila dyan. Sa likod lang accommodation yan dito sa Shoaibah.
At ayan guys, tingnan nyo, nakaharvest na kami oh. Daming bunga, ang lalaki. At mayroon ng hinog, bukas pwede nang kainin yan. Wow, ang tamis niyan guys, hinog sa puno. Dito yan sa site namin na pinagtatrabahuan dito sa Shoaibah.